Go Akira! Samantala mga kapuso, 50 days na lang. Naku, nakapagbalot na ba kayo? Uy, Pasko na. Kaya naman sa mga naghahanap na ng mga perfect gift, try going techie this time. Kasama natin ngayong umaga si Alex Rivera, isang gadgets expert. Welcome back. Just welcome back, Alex.
Salamat at good morning sa mga nanonood.
Good morning. Okay, so ano-ano bang gadget na maaaring iparegalo ngayong Pasko that you would recommend?
Nako, syempre usong-uso ngayon mga Android tablet at telepono, no?
Oo. Medyo abot kaya dapat ha.
Of course, of course.
Okay, let's go.
So kung magsisimula tayo dito sa kanan, etong dalawang ito, nasa 3,000 pesos ito.
Oh.
Pero single core siya na tablet at single core na telepono.
Oh. Okay. A single core. Okay.
So ito, dual SIM, tapos ito pwede kang mag-games at mag kuha ng picture, ganyan, browse, gano'n.
Okay. Aha. Okay.
Oo. Sumunod dito, ito single core din, pero meron siyang call and text.
Ah, talaga ha?
Oo.
Hello?
So hindi mo na kailangan ng telepono.
<laughs> Okay. Ganito kalaki ilalagay mo sa tenga mo. That's why you have Bluetooth nga, di ba?
<laughs> Yeah, tama.
Tsaka yung earphones. Okay.
Meron din siyang TV. So parang extra bonus lang din.
Ooh, may TV to.
Oo. Yes.
Manood nga ng Channel 7 mamaya.
<laughs> Sunod, ito, medyo umaangat na tayo.
Okay, next.
Nasa may dual core na tayo. Nasa 7,000 ito.
Okay.
Pero HD na yung screen. Pwede kang manood ng mga movies, ganyan.
Talaga, ha?
Malinaw na malinaw yung display niya. Oo.
Okay, oo nga. Medyo nakikita ko nga ang difference. And then?
And then ito medyo high-end. Nasa 11,000 na ito. Pero ito talaga quad-core na.
Okay. Quad core, okay.
Oo. So talaga ito pang games, pang mga ano, pang mga mahilig talagang maglaro.
Aha. Oh, pero walang telepono to, ha? Walang TV.
Wala, wala.
Alright. You have to sacrifice one for the other.
<laughs> Hindi siya.
So, totoo lang. Okay, and then?
Tama. And then finally, ito yung mga uso talaga ngayon sa mga, ano ba, nangongolekta ng telepono at lahat.
Sa mga bata, sa kabataan, sa mga matatanda,
Oo. Ito yung parang camera phone talaga. May 12 megapixel camera, HD screen, tsaka quad-core.
oo. Uy, mataas. Okay.
So lahat ng kailangan mo nandun na.
Alright.
Kadalasan yung mga tao hindi na nagta-tablet, ito na lang ginagamit.
Oo, kasi parang siyang, it's like a tablet na rin, pero maliit lang.
Malaki na yung screen.
Okay, so Alex, ano magkano bang budget ang dapat ilaan para makabili ng mga ganitong uri ng mga gadgets?
Ayun, so ito nasa 4, yung 7, 11, tapos ito nasa 8 ngayon.
Aha. 4, 7, 11, and 8,000.
Oo. Oo.
Tapos ito, like you said kanina, this is 3,000.
Nasa 53. Yes.
Ayan. So, depende kung anong gusto mo.
Pero ang final na suggestion ko, yung parang pinaka-practical na gift ngayon is itong katulad ng ganito, headset para sa mga telepono.
Gift, oo. Oh.
Kasi lahat naman tayo may telepono na.
Oo, totoo.
So, ang kailangan natin is yung pang call and text na headset.
Oo.
Pagka nakikinig ka sa music, tapos may tumawag sa'yo, pipindutin mo lang gano'n, nakasagot mo na.
Hmm. Mm-hmm. Oo. Okay.
So, katulad nito, ito medyo high class, hindi naman ano, pero 2,000 pesos lang siya.
Ah, 2,000.
Yes.
Okay.
Oo, komportable siya, magaan lang siya, and then maganda naman yung quality ng sound, pati yung microphone.
Hello? Oo. Ah, oo.
Yan.
Narinig naman kita kahit paano. Okay, just really quickly, no, for those who don't know, ano ba ang difference pag sinabing single core, quad core, ano ba nagiging difference in terms of gadgets?
<laughs> Ano lang yan, speed tsaka ano, paglalaro ka ng game.
Bilis ba yan? Speed?
So kung hindi ka masyado mahilig sa games, pwede na yung single core at dual core.
Okay. Oo.
Pero kung kailangan mo mag-games talaga o naiinip ka na parang nagsaswipe ka, hindi naman mabilis, quad-core ang kailangan mo.
Oo. Oo.
Yun ang pinakamabilis ngayon.
Pero naapektuhan ba niya mga pelikulang gusto mo i-download, ilagay dyan?
Malaki yung epekto niya kung mahilig ka sa high def, yung high quality na movies.
Oo, oo.
Pero kung hindi naman yun, no, nanonood ka lang ng TV, ganyan, pwede na yung ano, single core.
Okay, so basically, depende sa focus mo. Kung mahilig ka sa mga pelikula, go HD. Pag okay lang sa'yo, kung mahilig ka sa mga games, kailangan sa'yo quad-core.
Quad core.
Pero kung hindi naman, okay ka na dyan sa 3,000 pesos, diba?
Tama. Tama.
So alamin nyo kung anong gusto ng mga inaanak siguro nyo o mga anak nyo.
Tama.
Maraming salamat, Alex, as always. Thank you so much.